Ka raw.
Hindi ako galit.
Asawa. Kasi nawawala na yung trust.
Ayan guys, pasta. Anong bili mo? Ha?
Tinapay.
Bakit? Bili tayo ng pangkuan? Pansuyo mo?
Away mo anak mo.
Ha?
Palubag-loob ka, inaway mo eh.
Naway? Ba't galit?
Galit eh.
Ayan guys. Bumili kami ng ice cream pangsuyo doon sa dalaga namin kasi nagtatampo. Tatampo rin daw sa amin, sa akin, lalo sa akin. Kasi nililigpit ko ng bag. Ayan.
Ito lang. Sa may ice cream lang.
Hindi na yan.
Eh, dapat ikaw magbigay nito. Sige. Galit ko sa'yo.
<laughs> Galit mo. Ayan, malalamig na yung ulo nun. Galit na yung dalaga ko eh. Okay na. Dalaga na kasi. Ano na mag-isip.
Oh, sigaw mo. Di mo sure.
Yung ano?
Kinuha na ng aso yun. Ano pang ulam. Ayun guys, nakabili na kami ng pang bigay doon sa dalaga namin. Tatampo daw eh. Tatampo kasi pag nag-aaway daw. Makasarili kasi daw siya.
Kasi, <laughs> may pera ako.
Ilay! Halika nga rito.
Ma, cut mo muna. Wala akong palisabo.
Oo.
Alam ko na yan.
Okay.
Ayos yung